Ang pangunahing tauhan na si Amy, ang kanyang kasintahang si Dan, Zach, at Lauren ay ang pinakamatalik na kaibigan ng grupo. Magkasama silang naglalakbay, nag-e-enjoy sa kanilang sarili, at nagdodokumento ng kanilang mga paglalakbay sa camera. Si Dan, na halatang lasing, ay itinaas ang kanyang camera at sinimulang iikot ito, na siyang nagpatalsik sa kanya mula sa kanyang mga paa at pababa sa isang bangin. Sa pamamagitan lamang ng mga maliliit na pinsala, siya ay nakatakas at muling sumama sa kanyang natakot na mga kaibigan. Mayroong 5 taon. Sa bagong yate ni Dan, si Amy, ang kanyang asawang si James, at ang kanilang maliit na anak na babae na si Sarah ay naglalakbay sa Mexico City upang ipagdiwang ang ika-30 kaarawan ni Zack. Dinaanan sila nina Zack at Lauren na nakamotorsiklo habang sila ay bumabiyahe. Ang buong crew ay nakarating sa yacht club kung saan nakadaong ang barko. Si Amy lang sa mga kaibigan niya ang dahan-dahang lumapit sa yate, at naka-life jacket siya. Natakot si Amy sa tubig nang mamatay ang kanyang ama habang naglalayag. Itinulak ni Amy ang kanyang mga takot at umakyat sa terrace sa tulong ng kanyang asawa. Hinanap ng mga lalaki ang yate at natuklasan si Dan sa cabin, hawak si Michelle, ang kanyang susunod na kasintahan. Ang mga tripulante ay nagtataas ng mga layag at naglulunsad. Humalakhak si Dan at tumanggi na sagutin ang mga tanong nina Zack at Lauren tungkol sa kung paano niya kayang bumili ng naturang bangka. Pagkatapos patulugin ang kanilang anak, nag-iwan sina Amy at James ng walkie-talkie sa kanyang cabin upang maabisuhan sila kapag nagising siya. Ang mga kaibigan ay umiinom, sumasayaw, at nagsasaya sa party. Nag-aalok si Michelle ng paglangoy sa nag-iinit na grupo ng mga tao. Sila ay masigasig na tumanggap at tumalon. Si Dan at Amy ay bumisita sa cabin upang makita kung ano ang kalagayan ng sanggol na si Sarah habang si Amy ay nananatili sa bangka. Inamin ni Dan sa kanyang dating kasintahan na gusto rin niya ang mga anak at masama ang loob niya sa pagiging masungit noon. Pinutol ni Amy ang awkward na usapan at iminungkahi si Dan na bumalik sa terrace dahil kontento na siya sa kanyang asawa. Ang mga kaibigan ay nagsasaya kapag sila ay nasa dagat. Nakatanggap si Lauren ng isang seashell na nakita ni Zack sa ilalim ng karagatan. May fling sina James at Michelle. Inamin ni Amy na hinahamak niya ang kanyang phobia at nag-aalala na maaaring manahin ito ni Sarah habang sila ni Dan ay gumagala sa deck. Hinawakan ni Dan si Amy sa panahon ng isang nakapapawing pagod na pagsabog at sumisid sa dagat sa kabila ng kanyang takot na pagsigaw. Ang mga flashback mula sa araw na pumanaw ang kanyang ama ay lumilitaw sa kanyang mga mata habang siya ay nagsimulang matakot. Sinubukan ng mga kasama na mangatwiran sa kanya, ngunit tila sila ay nagsasalita mula sa malayo.
Sabay-sabay na naiintindihan ng lahat na hindi ibinaba ni Dan ang hagdan bago sumisid sa dagat. Ang tanging nakasakay pa rin sa bangka ay ang batang si Sarah, at sa paligid nila ay isang walang katapusang dagat. Pinakalma ni James ang kanyang asawa sa pamamagitan ng pagkanta ng isang lullaby kay Amy. Ang natitirang bahagi ng grupo ay sumipa sa tubig at sinubukang umakyat pabalik sa bangka. Ang labis na mataas na mga gilid nito ay nagdudulot sa kanila ng pagkabigo. Nagsimulang matakot si Michelle. Mahigpit siyang kumapit sa inflatable dolphin dahil sa pagod at lamig. Humingi ng pahintulot si Dan na ipahiram sa kanya ang dolphin para magamit niya ito sa pagsakay sa bangka. Ang laruang dolphin ay masyadong makinis at napakabilis na lumulubog sa ilalim ng bigat ni Dan para magtagumpay ang mga pagtatangkang ito. Sinubukan ni Dan na hawakan ang isang bandila na umaalog-alog sa popa matapos itong makita ng mga lalaki. Sa kanyang ikatlong pagtatangka, nagtagumpay siya, ngunit ang watawat ay marupok at hindi makasuporta sa kanya. Nang mabawi ni Amy ang kanyang kalmado, huminto ang lahat upang isaalang-alang kung ano ang susunod na gagawin. Hindi mapakali si Michelle dahil naniniwala siyang may pating na lumalangoy sa ilalim nila. Pumunta si Dan sa ilalim ng tubig ngunit wala siyang nakita. Sa kabila nito, batid nila na malapit nang magpakita ang mga mandaragit. Si Dan ang nagiging target ng mga akusasyon ng lahat kung bakit nangyayari ang mga bagay-bagay. Batid niya ang kanyang pagkakamali, ngunit hindi niya kayang takasan ang suliranin. Humihikbi si Amy habang sinasabi na dapat silang makaakyat dahil naiwan si Sarah mag-isa sa itaas. Nababaliw pa rin si Michelle. Nagsisimula siyang malunod sa pagod at sinubukang kunin ang life jacket ni Amy. Nagsisimula siyang makaranas ng pagkasira ng nerbiyos bilang resulta ng pagtulak palayo kay Amy. Para pakalmahin si Michelle, pinahinga siya ni Lauren at nanalangin. Mas maraming oras ang ginugugol sa nakakapasong araw ng grupo. Sila ay nanghihina at nauuhaw. Bigla nilang narinig ang pagtunog ng cellphone malapit sa bangka. Ang nakasabit na jacket ni Zack ang ingay. Sinagot ni Zack ang tawag ng matagumpay na nasungkit ni Dan ang jacket sa taas, ngunit hindi sila makapagpadala ng anumang impormasyon dahil basang-basa ng tubig ang telepono. Nawala ang pagkakataon na subukan nilang muling kumonekta nang hilahin ni Michelle ang telepono ni Zack mula sa kanyang mga kamay at nahulog ito sa dagat. Nag-aalok si Dan ng isang bagong plano ng pagsubok, alisin ang lahat ng kanilang mga damit at gawing lubid upang ito ay maitapon sa bangka. Biglang nakita ng mga bata ang isang bangka na mabilis na dumaan sa kanila. Ang mga kaibigan ay agad na sinubukang alertuhan ang mga pasahero, ngunit hindi nila ito pinapansin dahil hindi nila naiintindihan ang kanilang sitwasyon at patuloy na ikinakaway ang kanilang mga kamay habang sila ay dumadaan. Dapat silang bumalik sa diskarte ni Dan. Hinati-hati nila ang damit at ginawa itong lubid gamit ang dagger na natuklasan nila sa jacket ni Zack.
Si Dan ay tinanong ni James tungkol sa kung posible bang ma-access ang bangka mula sa ibaba, ngunit hindi siya sigurado. Pagkatapos ay siya mismo ang nag-inspeksyon sa bangka at sumisid sa ilalim pagkatapos na kunin ang kutsilyo mula sa kanyang mga kaibigan. Sinusubukan na ngayon ni Zack na umakyat gamit ang isang lubid na gawa sa mga damit na nagawang ihagis ng grupo sa board. Bukod pa rito, naputol ang lubid, at napilitang bumalik si Zack sa karagatan. Nahihirapan din si James sa kabiguan. Hindi niya sinasadyang nabitawan ang kutsilyo sa kasunod na pagsisid. Masyadong malalim ang paglangoy niya para mailigtas ang lumulubog na kutsilyo at mauntog ang ilalim ng bangka habang paakyat. Sinusuri ni Lauren si James habang umaahon siya mula sa tubig. Kailangan niyang magpatingin sa doktor ngayon dahil ang dugo sa kanyang tenga ay nagpapahiwatig na siya ay nagtamo ng pinsala sa ulo. Nagpasya si Zack na ito na ang huling straw bago bumaling sa mas matinding rescue measures. Kumuha siya ng kutsilyo kay James at sinimulang itusok ang gilid ng bangka para gamitin ito sa pag-akyat na magsilbing hagdan. Si Dan ay agad na lumapit patungo sa kanyang kaibigan ng buong kaguluhan at sinusubukang pigilan ito na sirain ang bangka. Hindi sinasadyang nasaksak ni Dan si Zack sa tiyan habang nagtatalo. Ang sitwasyon ay lubusang nawala ng kontrol. Maririnig sa radyo ang labis na pag-iyak ni Sarah na gising na at hindi nakikita ang kanyang mga magulang. Dahan-dahan at masakit na nanghina si Zack bilang resulta ng malubhang sugat at kawalan ng pangangalagang medikal. Nang tuluyang tumakas si Michelle mula sa barkada dahil sa pagod, lumubog siya. Sinubukan ni Dan na iligtas siya, ngunit napilitang aminin na huli na ang lahat. Sinubukan ni Zack na magbiro habang umuungol at humihingal. Dapat ay nag-impake ng camera si Dan sa pagkakataong ito, nais niya, habang naaalala niya ang kanilang bakasyon noong 5 taon na ang nakalilipas. Si Lauren ang huling naaalala niya, at naaalala niya kung gaano siya kaganda noong huli silang nagkita. Matapos sabihin ang mga bagay na ito, tumigil si Zack sa pagsasalita at bumagsak sa mga bisig ni Lauren. Nagsisimula siyang umiyak ng hysterically. Nagiging tense na ang nerbiyos ni James sa puntong ito. Si Dan ang puntirya ng kanyang galit, dahil sinisingil niya sa kanya na unahin ang bangka kaysa sa buhay ng kanyang mga kaibigan. Nang subukan ni Amy na awatin ang kanyang asawa, lalo itong nagalit dahil ang kanyang asawa ay nanindigan para sa kanyang dating kasintahan. Masusuka na si James dahil sa biglaang paggalaw. Kinikilala ni Dan sa kanyang mga kaibigan na iniligaw niya sila sa yate at sa kanyang pinansyal na suliranin. Si Dan, na nagsisilbing errand boy ng kanyang amo, ay sumakay ng yate sa isang kapritsyo. Para maengganyo ang mga magagandang babae tulad ni Michelle, nagpanggap siyang may-ari ng bangka. Gusto niyang ipagmalaki ang kanyang marangyang pamumuhay sa mga dati niyang kakilala para hindi nila akalain na wala siyang nagawa sa mga taong ito.
Ayaw niyang may natitira pang kutsilyo sa kanyang yate dahil kamakailan lamang ay namatay ang kanyang matalik na kaibigan. Nagsimulang umiyak si Dan nang mapagtanto niya ang kanyang ginawa. Inamin ni Lauren na may nararamdaman siya para kay Zack ngunit ipinagpaliban niya itong sabihin sa kanya. Hinikayat ni Amy ang kanyang kaibigan na itapon ang kanyang bangkay. Sa malawak na karagatan, lumipas pa ang ilang oras. Ang bawat taong pagod ay nagpapanatili ng kanilang balanse habang inaalala ang mga nakaraang kaganapan sa kanilang buhay. Lumala ang kondisyon ni James at nagsimula siyang magrabe. Dahil hindi makayanan ang pangyayari, nagpaalam si Lauren sa kanyang mga kaibigan at lumusong sa tubig sa pagsisikap na makarating sa lupa at hihingi ng tulong. Ang batang si Sarah ay patuloy na umiiyak. Sinisigawan ni Amy ang sanggol sa pamamagitan ng radyo, ngunit hindi siya tumitigil sa pagkabahala. Naghahanda siyang sumisid sa tubig para hanapin ang mungkahi ni Zack na gumamit ng kutsilyo para makasakay sa bangka. Pinigilan siya ni Dan at nilusong ang sarili sa tubig sa pagsisikap na makabawi sa kanyang mga kaibigan. Lumalalim na ang gabi. Iniwan ni James si Amy at ang kanilang bangka sa kanilang sarili. Siya ay panakanakang bumagsak at sinasabing pagod na pagod at dumaranas ng sakit ng ulo. Tahimik na pumanaw si James habang nagsisimula ng bumuhos ang ulan. Sumisigaw si Amy sa paghihirap habang nagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang minamahal. Narinig ni Dan ang kanyang mga iyak, ngunit siya ay bumulusok pa sa tubig upang hanapin ang kutsilyo na magbibigay daan sa kanya na iligtas sila. Dumidilim. Pinakawalan ni Amy ang katawan ng asawa matapos nitong tanggapin ang pagpanaw nito. Hinaham niya ang kantang kinanta nila sa kanyang anak nang magkasama bago ang gabi habang kumaway siya palayo. Sumisigaw si Dan sa paghihirap habang umaahon mula sa tubig. Pinahiram sa kanya ni Amy ang kanyang vest dahil pinulikat ang braso nito at gusto niyang tulungan siyang lumangoy papunta sa bangka. Lumalala ang bagyo habang sinusubukan nilang mabuhay, at medyo mahirap ang ganoong mga posibilidad. Ibinasag ni Dan ang kanyang goggles sa hulihan ng bangka ng buong lakas habang nararamdaman niyang wala siyang magawa. Ang natitira na lang kapag nabasag ang goggles ay ang salamin, na masakit sa kanyang kamay. Siya ay nagkaroon ng paniwala ng paggamit ng salamin upang protektahan ang kanyang sarili. Ipinasok ni Dan ang salamin at hinawakan ito sa pagitan ng board at ng natitiklop na gangway. Sigaw niya kay Amy na nagtangkang pumasok sa bangka sa pamamagitan ng paggamit ng kamay ni Dan bilang stepping stone. Inabot niya ang tabla, ngunit ang malakas na buhos ng ulan ay naging dahilan ng pagkapako ng kanyang kamay, at nahulog siya sa tubig.
Hinihikayat siya ni Dan na patuloy na subukan at huwag sumuko. Sinubukan niyang umakyat muli habang nakadapo sa balikat nito. Si Dan ay sumisigaw sa paghihirap sa tuwing humahakbang si Amy sa kanyang braso habang sinusubukan niyang hawakan ang matalas na piraso ng salamin. Nahulog si Amy nang dumulas muli ang kamay niya. Sinubukan niya muli pagkatapos na tipunin ang lahat ng kanyang natitirang lakas, at sa pagkakataong ito ay nagtagumpay siyang kumapit sa gilid at umakyat sa kubyerta. Si Dan ay sumisigaw sa pananabik at tumatawa dahil sa matinding emosyon. Nagmamadaling pumasok si Amy sa cabin kasama ang kanyang anak na babae habang ibinababa ang gangway. Nakahawak si Dan sa gangway ngunit huminto. Dapat siyang magpasya kung ililigtas ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pananatili sa kanyang kaibigan o tanggapin ang pananagutan sa nangyari sa kanyang mga kasama bilang resulta ng kanyang kapabayaan. Inaaliw ni Amy si Sarah sa pamamagitan ng paghawak sa kanya at pagkatapos ay humiga sa tabi ng bata, na panatag na ang kanilang bangungot ay tapos na. Nang maglaon, nalaman niyang hindi kailanman umakyat si Dan sa yate. Isang life jacket ang lumulutang mag-isa sa dagat habang papalabas siya sa deck. Napansin ni Amy ang silhouette ni Dan na hindi gumagalaw sa di kalayuan. Siya ay gumawa ng isang hindi matagumpay na pagtatangka upang tumawag at kumuha sa kanya ng isang life jacket. Naiintindihan niya na nagpasya si Dan na lunurin ang sarili mula sa pagkakasala. Noong bata pa si Amy, nalunod ang kanyang ama sa kanyang harapan. Napagtagumpayan ni Amy ang kanyang takot at lumangoy pagkatapos ni Dan upang maiwasan ang isa pang sakuna. Sinubukan siyang hilahin ni Amy nang mahulog siya ngunit nabigo siya. Ang kanyang mga nakaraang kaganapan ay nauugnay sa kasalukuyang mga kaganapan. Si Amy, na musmos pa lamang, ay nagsusumikap rin upang mailigtas ang kanyang ama. Bago namin tapusin ang pagsusuri ng pelikula, at kung bago ka pa lang sa aming channel, maaari bang hingin namin ang isang munting pabor? I-click ang subscription button at pindutin ang notification bell para ma-update ka sa aming mga susunod na video. Huwag kalimutang mag-iwan ng like para matulungan ang aming munting channel. Maraming salamat! Sa pagpapatuloy, dumating na ang umaga. Isang fishing boat ang lumalapit sa yate. Sa pagsisikap na sumigaw sa mga pasahero, ang mangingisda ay umiikot sa paligid ng inabandonang bangka. Aalis ang bangkang pangisda kapag wala itong natanggap na tugon. Sa cabin, nagising si Sarah at nagsimulang umiyak. Nakita si Amy na nakatayo sa deck sa pagtatapos ng kwento, nakatingin sa malayo. Nailigtas niya si Dan, na walang malay sa kanyang paanan. Ang bangkang pangisda ay nawala sa paningin. Sa di kalayuan, puro ingay ng motor ang maririnig. Pero ngayong nakaligtas na siya, makakauwi na siya.